Dahil nga may mga manok dito guys na nagkakaykay at nasisira yung ating mga tanim, para hindi na ulit maulit na isa na lang ang matitira dito sa pag nagtanim tayo ulit ng carrots. Ayan yung ginawa <laughs> ko guys. Binakuran ko ng net yung aking mga tanim. Ayan, ang dami pang bunga yung aking mga kamatis. Siguro nasa 5 kilos na yung na-harvest ko dyan. Ayan guys, ang ganda ng aking mga tanim ngayon doon sa loob kasi hindi sila na aano ng mga manok. Ayan. At yung ating mga kamatis at kalamansi, ayan, dire-diretso ang bunga niya. Ayan guys, yung ating kalamansi, may bunga din yan. Ang daming bunga ng mga sili ko guys. Kaya yan guys, may kahoy na ganyan. Ayan yung gagapangan ng ating mga gulay na ampalaya at sitaw. Ayan ang tataba na nila. Ayan guys, ang ating kalamansi. Oh, ayan, oh, hitik siya sa bunga. Meron pa akong isang kalamansi dito guys. Ayan. Ang dami din niyang bunga pero maliliit pa. Ayan, nag-uumpisa pa lang kasi siya magbunga. Ayan. Pero yung pinaka mother plant niyan guys, yung pinagmulan talaga niyang mga kamatis na yan. <laughs> Ay, kamatis. Kalamansi na yan guys. Ay papakita ko sa inyo kung saan ko siya kinuha. Ayan yung ating mga orchids dito sa ating mini backyard. Ayan si Miming, nagpapaaraw. Ayan guys, yung pinaka matanda kong puno ng kalamansi. Ayan, hitik siya sa bunga. Lumalaylay na sa dami ng bunga kaya tinalian ko na siya kasi baka mabali yung sanga, sayang naman. Ayan guys, yung sinasabi ko sa inyo, dito galing yung kaninang binidyuhan ko na kalamansi doon sa ibaba ng aking mini backyard. Ayan. Tinry ko siya, ayun, nakapag ano na ako, eto na naman bago. May in-order ako sa online shop, yung talagang ball cap niya para hindi na siya lalagyan ng plastic. Ayan. Pagka may nakita na ako dito guys na lumalabas ng ugat, ika-cut ko na yan dito at itatanim ko na ulit sa lupa. Ayan. Para hindi na ako bibili ng kalamansi, mapapadami ko na siya. Ayan guys, so kahit na naka ganyan siya sa baba, nagbubunga pa rin yan, no? Kaya pag nilipat mo na siya sa lupa, ayan, may mga bunga na siya.
Hindi ka na mag-aantay ng matagal para magbunga. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang guys at para-paraan para dumami yung ating mga tanim na hindi na tayo bibili. Ayan ang aking mini backyard. Nakakawala ng pagod at stress. Ayan. Meron akong ginawa dito guys na ayan, mini lamesa. <laughs> Pwede ka dyan mag coffee-coffee or umupo kapag ka napagod na mag-garden. Ayan, maganda dyan guys tumambay ngayong umaga kasi morning sun pa lang. Ayan. Kaya lang 6 pa lang napakasakit na sa balat ng init. Pero okay pa yan sa atin guys. Para naman sa ating kalusugan, lalo na yung ating vitamin D. Natural vitamin D sa ating katawan. Ayan guys, yung aking mga dahon ng sibuyas. Ayan ang aking mga bagong punla na pechay. Ito pa guys, yung aking kamatis. Ayan, haharvestin ko pa yung iba niyan ngayon dahil ayan, may nakikita na akong mga hinog. Ayan. Yan lang guys ang kagandahan kapag ka mayroon kang kapaligiran na pwede mong pagtaniman. Pwede ka nang makalibre sa gulay at marelax at yung isip ay ano ba tawag doon? Mawala yung pagod dahil sa mga makikita mo naman na napakagagandang bulaklak. Pero merong hindi dapat kasi ayan. Ayan guys. Oh. May uod akong nakita sa aking halaman. Ayan. Yan ang problema natin guys kapag saan na napunta yun. Yung ating halaman ay napipeste. And then guys, ito naman yung aking, binlog ko na to dati, ang aking mandarin orange. Ayan, hitik na naman siya sa bunga. Ang dami na naman niyang bulaklak guys. Ayan, meron dun isa sa gitna na malaki na. Mga ilang days pwede ko nang harvestin. Ayan guys. O, diba? Tapos dito guys sa kabilang side, madami din siyang bunga. Lalong-lalo na yan guys. So ayan. Ayan, hitik na hitik siya sa bunga guys. Ayan, yung isa ang laki na guys. So ayun. Ayun, nagtatago. Ang dami niyang bunga ngayon. Napakagaganda ng kanyang mga bunga. Ayun, hanggang doon sa ilalim. Ay sa ano, sa taas pala. Ayun oh. Mga bulaklak niya oh.
At merong na gumapang na yung aking orchids ball. Ayan guys. Ay, need ko siyang esprehan dahil ayan. Minsan guys, pag nakakita ko ng ganito madami sa dahon, tinatanggal ko na lang itong dahon na to kasi yan oh. May insekto yan na sumisira sa ating mga halaman. Ayan, tingnan mo guys ang aking orchids ball. <laughs> Dito siya gumapang sa aking mandarin orange. Ayan. O, di ba guys, ang ganda. Makikita mo na ang dami, dami, dami niyang bunga. Nakakatuwa. Pero parang hindi ako natuwa ah. Bakit parang may pumitas? <laughs> May bagong pitas dito. Sino kaya naman ang kumuha nito? Ay, ganyan talaga. Ayan, ang dami pa naman niyang bunga. Okay lang yan guys. Bigay na lang natin kung sino man yung kumuha ng walang paalam na yan. O diba guys? O, pag napagod mag-garden, pwedeng umupo-upo dyan to relax. Bye! Thank you for watching. See you again.